Yon. Pauwi na ako galing trabaho, Saturday duty. May nakita tayo na dalawa, magkapatid yata to. May dalang basura, nangangalakal. Naranasan ko rin po yung ganyang mga lakal, diyan po ako galing. Bigyan po natin sila ng pang Jollibee nila. Ayan po sila, oh, ayan. Ayan, napakasipag po, nakita nyo naman. Nakaantig ng puso. Tanong natin kung kumain na sila. Boy! Magkapatid kayo? Magkapatid?
Pinsan po.
Magpinsan? Nasipag ah. Ang pangalan mo?
First po.
Ha? Ay, <laughs> sipag ah. Kumain na kayo. Okay lang, nag-aral kayo, hindi?
Nag-aaral po.
Okay. Okay lang, bigyan ko kayo ng pangkain nyo. Pang Jollibee ha. Oh. Bigyan sila ng pang Jollibee nila. Yun oh. Ah. Kunin nyo na ha.
Salamat, kuya.
Ah. Oh.
Salamat po.
Kumain kayo ha.
Salamat.
Okay. Ingat kayo, ingat. Okay.
Salamat po.
Yun, nagbigay ulit tayo. Saludo sa mga batang ganito. Ibigay tayo ng pangkain nila. Yun lang, maraming salamat po sa inyo lahat. Ingat po tayong lahat. God bless.